May ilang araw nang nakalipas mula noong bumagsak ang spaceship ko sa Barangay Hiraya at marami na akong naobserba sa mga nakatira dito. Nakita ko si Patpat na may kakaibang ginagawa. Huwag kayong mag-alala, gets ng mga tao ang lengguwahe namin. Ang sabi ni Patpat, nagdadasal raw siya sa Diyos na sana'y maging mataas ang grades niya sa school. Itatanong ko sana kung ano yung pagdadasal at sino itong Diyos. Isa pa siyang invisible na leader ng Barangay Hiraya? Pero mukhang ayaw maistorbo si Patpat. Eh di wag. Dasal dito, dasal doon. Nag-interview ako ng iba't ibang tao. Tinanong ko kung sino si Diyos at para saan yung pagdadasal. Ang sabi nitong Ale ay ang Diyos ang lumikha ng buong universe. At nagdadasal ang mga tao para magpasalamat sa Diyos at para humingi ng gabay o tulong. Talaga ba? Ang sabi naman nitong bagets, nagdadasal raw sila ng maraming beses sa isang araw. Ang tawag naman nila sa Diyos nila ay Allah. Humihingi rin raw sila ng tulong kay Allah dahil ganon kalalim ang pananampalataya nila. Magician pala itong Diyos na to. Siya kaya ang susi ng aming tagumpay? <laughs> Kailangan ko siyang makontak. Baka sakaling matulungan kami sa pagsakop ng buong Earth. Nang sa gayon makilala ng lahat ang tanyag na galing ni Heneral Tuna! <laughs> Tinanong ko si Lola Lea kung totoong sinasagot ng Diyos ang mga dasal niya. At nang sinabi niyang, oo, dumoble ang excitement ko. Paano, Lola Lea? Paano ko makokontak ang Diyos? Nasaan ang instructions ng pagdadasal? Kinuwento sa akin ni Lola Lea kung paano siya tinulungan ng Diyos na humarap at lampasan ang iba't ibang pagsubok. Ilang ulit na siyang nagkaroon ng mga banta sa buhay, pero dahil sa pananampalataya niya sa Diyos, ginabayan siya. Binigyan siya ng lakas ng loob at katuwiran ng isip. Ang sabi niya, ginagamit daw ang pagdadasal para magpasalamat. Hindi para magdemanda, kundi para humingi ng gabay at para ipaalala sa atin na ang lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may dahilan at magandang aral. Kung pananatilihin at patitibayin daw natin ang relasyon natin kay Diyos, mas lalong gagaan ang kalooban. Eh anong silbi nun sa akin? Pero ano kaya? Hello? Diyos, may signal ba? Heneral Tuna to. Diyos, hindi pa tayo magkakilala eh. Hindi ko alam kung nasan ka o kung totoo ka man. Pero kung ikaw ang dahilan kung bakit ako nag-survive, kung bakit kinapatpat mo ako binigay, kung bakit mayroon akong masarap na foods. Yum, yum, yum. Salamat. Totoo ka pala.